Magandang buhay, San Joseño, magandang araw, lalawigan ng Bulacan. Narito ang mga nagbabagang balita sa oras na ito. Pinabulaanan ni Presidential Communications Office, PCO Secretary Jay Ruiz ang mga alegasyon ng mga fake news peddlers sa kanya ukol sa pambubulsa nito ng 206 million contracts galing sa Philippine Charity Sweepstakes Office, PCSO, sa isinagawang komprehensya sa palasyo nitong ika-4 ng Marso 2025. Samantala, kumpirmado na bilang bagong Officer in Charge OIC ng Philippine Television Network PTV4 si dating Executive Secretary Manong Oca Orbos bilang kapalit ni General Manager Toby Nebrida sa nasabing posisyon. Sa iba pang balita, itinanggi naman ni PCO Secretary Jay Ruiz na siya ang nagmamay-ari ng Digital 8 o DG8 sa isinagawang mini press conference sa Malacañang nitong ika-4 ng Marso 2025. At yan lamang ang mga nakalap na balita sa oras na ito. Manatiling sumubaybay sa aming YouTube channel para sa iba pang mga updates. Ako si Tommy at ito ang Saliksik PH.